Viral ngayon ang video ng ilang DDS supporters habang ang mga ito nga ay nag-aaway-away ng dahil lamang sa humba.
Bakit ko nakikain kami dyan? Anong problema sa humba? Ay, Diyos ko, tangina.
Ayan, humba.
Sumiklab nga ang isang tensyon at nagkaroon ng isang mainit na diskusyon ang grupo ng mga DDS sa The Hague at ang itinuturing dahilan, ang humba. Ang isa sanang masayang DDS celebration na ito ay nauwi nga sa isang sigawan.
I was the one. Mag-please ka na mag-please. Ako ang binastos.
At ito ngang si Harry Roque kasama ang grupo nito ay pinuna dahil nga sa paglantak ng mga ito sa humba. Bigla nga itong may nakasagutan sa video at hindi na nga nito napigilan ang tumalak. Ito nga ay matapos mag-post ang isa sa mga kagrupo ni Alvin Faction na patay gutom daw sa humba ang grupo nitong si Harry Roque. At dahil nga natakpan ang ego ni Harry Roque sa nasabing usaping ito, ay humirit pa nga ito at sinabi nitong gusto niyang bayaran ang lahat ng humba sa The Hague kahit 10 beses pa ang presyo nito. At para nga sa naging mainit na pagtatalo sa gitna ng DDS celebration, panoorin natin ang video na to.
Para pagkain lang, tangina, magpospos? Pakisabi kay Aldo.
Uy!
Bastos! Bakit ko nakikain kami dyan? Anong problema sa humba?
At saka spaghetti man niya kinain, hindi naman yan humba.
Ay, Diyos ko! Ayan na! Nakalagay, gishare niya. Hindi ako bulag. Putang ina! Sumusobra na siya! Bakit ayaw niya magpakita dito? Pumunta siya! Putang ina! Nambabastos na siya sa mga tao dito sa Duterte. Nag-i-enjoy yung mga tao dito. Siya yung gumagawa ng gulo. Tawagan mo kasi. Hindi ko matawagan kasi binlock ako. Kaya kung gusto niya maggulo sa Duterte, ito, basahin niyo yung post niya. Binababoy tayo ni Aldo. Ayan, may naka-screenshot na lahat sa ginagawa niya. Bakit hindi na lang siya magpunta dito para mag-enjoy? Ano ba yan? Yun talaga gusto niya, pahiyaan? O sige.
Tama na, Day.
Kumakain tayo ng maayos dito. Ano ba yan?
Tama na rin.
Lahat na lang ba issue sa kanya?
Tsaka sinong nag-share doon sa kay Aldo? Sino? May nag-share?
Wala mang nag-share.
Mayroon.
No. I think let's discuss this now.
Paano nakarating?
We are all have our live here.
Let's discuss this once and for all.
We are all have live.
Okay?
There's no one sharing.
Paano nag-share? Kasi may nag-share.
Live. Walang nag-share. All is live, live, live. Anywhere.
Are you defending Aldo and the post?
Hindi.
No, I never.
May nag-picture kasi wala doon eh.
Ganito yan. May pinicture to ni Aldo pagkatapos siya yung nag-share doon sa kay Ukoy.
May nag-picture.
Siya nag-share tapos may caption siya mismo.
Coco Coloco. Vlogger na taga Manila.
Tiis lang ako dito, sir.
Share
No, I think, no, this is my appeal, ha? This is my appeal.
Pero
I'm sorry that, oo.
may satanas talaga.
Oh. This is my appeal, ha? Some things are right, some things are wrong. You need to take a stand against wrong. Alvin, you are the best friend. Take a stand. Nasasama ka dito, okay?
Kawawa nga naman eh.
Lahat ng tao ilang sa'yo because of your association with him.
Birthday mo pa naman.
Some, there's good, there's bad. There's correct, there's wrong. Okay? Hindi ko alam kung ano pang pinost niya, pero ako yan siguro, no?
Ikaw, sir.
Ano na naman nakasulat?
Ikaw. Kumakain ng spaghetti. Sabi niya, nagsaya ka sa humba.
Kinakain mo na yung humba nila. <laughs> Spaghetti.
Oh my gosh! Mami, can I pay for the whole humba?
Ako naman nagluto sa'yo, attorney.
Oo nga eh. I'll pay for the whole humba. I'll pay for the whole humba, ha?
Yung humba ako, nag-sponsor sa humba.
I'll pay for the whole humba.
Huwag niyong pakialaman ha.
Oh, pero ganito. No, no, wait, wait, wait.
Para sa lahat yan.
Araw mo.
Pero ito sinasabi ko once and for all, The Hague. Merong tama, merong mali. You have to take a stand kung mali. Kung mali ang ginagawa, paalam nyo. Kasi akala niya, sunod-sunuran kayo sa kanya eh. That's why he gets away with it.
Kaya nga kailangan na magwala minsan eh.
You have to take a stand. Nasisira tayo rito all because of him.
Hindi, walang right, right. Yan yung mga taong walang modo.
Di ba? Tama or mali. Di ba? My goodness, food.
Nagkakasayahan tayo, bigla na lang.
Oh my gosh, food. At
Hindi, sinisira niya yung birthday ng kaibigan niya. Sa totoo lang.
saka, mami naman, no? Humba mo yun, no?
Kawawa naman si Alvin, birthday niya.
Birthday na birthday, oh.
Hindi ko
Tama na, ma'am.
Actually, ako, hindi ko alam na gano'n pala ang nangyari.
maintindihan. No, pero wag ka na mag-plastic.
Kasi may caption.
He's really your best friend.
No, attorney, you cannot
Take a stand.
Hey, can you
label me like that.
Take a
stop?
Relax, relax.
stand.
Hey, hey, hey.
Take a stand.
Because I'm trying to explain right now.
Attorney, stop, stop.
Ako kasi yung binalaspheme.
Kaya nga, I didn't know. Kung hindi siya sumigaw, hindi ko malaman.
Ako kasi, pero sinasabi ko kasi, huwag ka nang magpapaka-plastic, right or wrong.
Why would you say that I'm plastic?
Tell us, do you think what he's doing is correct or not?
I'm trying to talk to him kasi nga, this is not good kasi hindi naman pala humba. Give me a chance to talk to
Humba nga eh.
Humba, may nakalagay.
him.
Humba!
Kaya nga, hindi pala humba. Can let me talk to him.
Kinakain.
No, there's right and there's wrong. And I'm encouraging everyone, take a stand.
You cannot intimidate me with shouting like that.
No, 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 I'm not intimidating you.
I can make a stance without shouting.
Well, okay, take a stand then.
So don't intimidate me. Because I'm not intimidated by you.
Ako kasi yung sinira. Ako kasi yung sinira.
Tama na!
That's why I'm trying to
Tama na!
Why, you think I care if you're intimidated by me?
Hey!
Yeah, exactly. That's why I'm shouting too.
Hey, Attorney Alvin, tama na.
I'm just telling you.
It's his birthday, so please stop.
But I was the one blasphemed.
I know, but please stop.
Don't tell me to stop. I was the one blasphemed.
Please. Please.
I was the one.
Please.
Mag-please ka na mag-please. Ako ang binastos.
Please stop.
Mami, magkano yung humba na yan? I'll pay 10 times the amount.
No! No, you're my son. Birthday kasi ng isa.
You can eat as long as you want.
Lahat naman kumakain sa humba, ah.
Birthday kasi ng isa.
Grabe!
And you know,
You have to condemn what is wrong. Yun ang sinasabi ko. No. There are things that are right, there are things that are wrong. Take a stand.
Wala naman nakakulo.
Take a stand.
Anybody.
Alam mo kung bakit hindi nilabas ko nito?
My God, gulo na naman.
Nagpa-plastikan kasi tayo eh.
Ito talaga si...
Plastikan tayo eh.
Ay, no comment.
Pero it's a matter of right or wrong.
Bakit yan?
I'm telling you, take a stand on what is right and what is wrong.
Sarah, wag kang ganyan kasi hindi mo kasi naintindihan ang nangyari.
Ikaw lang naman ang nagla-live eh. Ako ba naka-live?
Nagkasayahan dito, nagkasayahan dito.
Ako ba naka-live?
Tapos si Aldo biglang nag-post doon na kinakain na lang yung humba ni Roque.
Ako kasi, naintindihan mo ba?
Parang nambabasag ba?
I'm sorry it's your birthday, pero good or evil na eh.
Parang nambabasag ba? Pangit daw kasi nagkagulo na.
It's right or wrong, at saka ikaw naman, Geraldine. Pag may nabiktima, hayaan mo magsalita yung biktima.
Sir, ang ibig
Kasi pag pinigil mo yung biktima magsalita, you're condoning a wrong.
My apology, sir. But I take this lang.
Pambihira talaga itong si Harry Roque para makipagdiskusyon siya sa ganitong klaseng usapin. Isa pa naman itong international lawyer para patulan pa ang ganitong klaseng humbang issue. At sa mga DDS dyan, kung talagang gusto nyong suportahan kung ano ang mga pinaglalaban nyo, dapat ay magkaisa kayo. Hindi para magkawatak-watak kayo dahil lamang sa usaping humbang ito. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.